Follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo mga idol. Ito mga idol, pakita mo. Ay, nagkaroon kami ng isang project mga idol. Nagkakabit kami ng gutter mga idol. Dito sa Villa Gloria, Angono Rizal mga idol. Kung mapapansin nyo. Ayan. Ito si Rohong gutter to mga idol. Kakanto natin mga idol. Nagkaroon din tayo ng sapatos na naman to mga idol. Indirect ng box gutter. Ito ang sukat mga idol. Tutok mong ano. Yan, para makatulong naman tayo sa mga kasamahan natin na construction worker at saka sa mga idol natin. Si-share natin to mga idol. Ang sukat ng gutter na kailangan mga idol doon sa dulo ay 74. Yan. Mapapansin nyo mga idol, 74. Sa inches, 29 inches. Okay mga idol, kantuin natin to. Kita ba, Jay? Ito mga idol, kung mapapansin nyo ito, ang flooring ng gutter, ito mga idol, 4 pulgada. Ayan, 4 pulgada, guguhitan natin ito mga idol. Ayan. 4 pulgada. Ayan. Baitang na naman ito mga idol, Banaue type, kulay red, Union. Ayan. Mapapansin natin mga idol, yan. Ginuguhitan ko tong mga baitang mga idol para perfect ang ating kantuhan. Yan, mapapansin nyo mga idol. Yan. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Ngayon, aabante lang dito ako mga idol. Yan. Kasi 1, 2, 3. Yan. Tatlong baitang to mga idol kung mapapansin yan. Yan.
Eh, di ka kumakain ng turon, di ba?
Yan.
Di ka kumakain ng turon?
Malaki talaga daan ng ano, pentel pen. Mapapansin ito mga idol. Yan. Kita na, Jay. Kitang kita.
Oo, itim yan eh.
Yan, kung mapapansin nyo mga idol, yan. Kukuntit naman natin ito mga idol. Ituturo na naman natin to sa lahat ng mga ating mga construction worker at saka mga idol natin at saka mga follower.
Mga idol nating latero.
Mapapansin nyo mga idol, yan. Yan. Banaue type to mga idol. Yan. Pag makapal talaga ang pentel pen mga idol, sasabit sa eskwala. Yan. Ay mga idol, kung mapapansin nyo, ayan. Ito na yung abang nung 45 ng kalating muka.
Kasama yan.
Yan.
Putol. Ha?
Ito mga idol. Ngayon, aahon na naman tayo dito mga idol.
Tinira natin sa taas.
Paabante lang tayo ng paabante.
Larguan.
Kasi nandito yung sukat. Mapakita mo. Ito yung sukat ng 74 cm. Yan. 445 na naman dito mga idol.
Sabi ni Red Father yun eh.
Tambol pa nga tayo.
Ahon lang ako mga idol. Yan. Mapapansin nyo mga idol, kitang-kita na dahil pentel pen na yung gamit ko. Pero makapal ang daan ng pentel pen kaysa lapis mga idol. Yan. Mapapansin nyo mga idol, yan. Ito, pag ginuhitan, kapal. Ito mga idol, ito yung 74. Yun. Kung mapapansin nyo, naka 45 na to mga idol. Yan, guhitan natin moldura. Ito mga idol, yan. Ang flooring nito, 4 pulgada. Kung mapapansin nyo mga idol, yan. Guhitan ko uli, yan. Ayan, kukuha tayo ng 4 pulgada rito mga idol. Dito sa 45. Atras tayo dito ng 4 pulgada. Yan. Ito yung 4 pulgada mga idol. Dito mapapalo yan. Ngayon, ang abang na sapatos mga idol ay 2 and a half. Yan. Ito, mapapansin nyo mga idol. Pakita mo sa vlog. Yan. Ito yung 2 and a half mga idol. Ngayon, dito mga idol, dito sa moldura, dahil running flashing to, ang sukat dito mga idol ay 7 and a half. Oh, mapapansin nyo, ayan. Guguhitan natin to para nagkaroon ng slanting to mga idol. Ayan na. Tres. Ngayon, magkakaroon ka na dito ng 2 and a half mga idol. Yun na yung pinaka flashing nito mga idol. Pansinin niyo mga idol, yan. Guhitan natin mga idol. Ang laki talaga ng guhit ng ibang tawag nito, yung pentel pen kaysa lapis. Okay na, mayroon na tayo mga idol. Ayan, kukunin natin yung abang nito sa moldura. Ayan, 41. Ayan, 41 mga idol. Kunin natin ito 41. Ayan. Kunin natin ito mga idol. Makikiso yung ano. Okay na yung kahoy.
Angat mo na. Mabangga kita. Mabangga. Hawak. Tukod mo yan, boss. Yan na yung pinakasarado mga idol. Doon sa running gutter. Ah, running flashing. Yan. Okay. Yun, no? Lapit na ito. Ito na mga idol. Ito na yung abang ng sarado. Yan. Kung mapapansin nyo mga idol, yan. Ay, pwede na dito mga idol. Saglit lang yung ano, pintil pin. Ah, tigas talaga. 0.6 to mga idol. Kulay red. Yun to mga idol, 0.6. Kaya matigas gupitin. Iba talaga yung ano, kapal na materialis.
Okay, kabarong yan.
Ah, tigas.
Uy, tayo.
Ay, kabit nyo na yung isang gutter para makasunod na to.
Uy, uy, uy.
Kung mapapansin nyo mga idol,
Abutan mo kasi eh. Abutan mo.
at mahaba to, walang problema to mga idol kasi siruho na to.
Abutan mo yung ano. Ito kasi isang balot.
Grabe tigas. Yan yung abang ng pagriribitan ng box flashing mga idol. Ito yung ginugupit ko. Grabe tigas. Dahil 0.6. Ah, hindi pa halos gumagaling yung kamay ko. Sakit pa. Ngayon lang alauna to mga idol, dineliver yung yero at saka gutter. Kaya tinira na namin kaagad to mga idol.
Grabe talaga tigas, promise. 0.6 talaga. Pakita mo sa vlog. Huwag mo ilayo dahil yan ang kailangan ng mga idol natin, mga follower. I-share na naman natin tong video to mga idol para makatulong na naman tayo sa mga kapwa natin mga Pilipino na gustong matuto. Dahil ang hangad ni idol na makatulong ako sa mga kapwa ko Pilipino, kapwa ko manggagawa, mga construction worker. Dahil yan ang hangad ni idol na makatulong sa pamagitan ng aking vlog ay makatulong man lang ako sa mga kapwa ko Pilipino. Kaya maraming salamat sa mga sumuporta sa akin sa vlog. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Ito na yung mga flooring mga idol. Yan. Grabe tigas. Ngayon lang to deliver, alauna to mga idol. Kaya ginawa namin kaagad. Ah, tigas. Ramdam ko tigas ng gutter. Hindi pa makapit yung kamay dahil namamaga pa.
Ano, 12 minutes.
Wala problema yan. Kahit umabot ng 20 yan. Grabe tigas mga idol. 0.6. Yun yun. Ito, mapapansin nyo mga idol, nagtira ako para pagriribitan.
Ah! Yes talaga. Shout out sa lahat ng mga follower. Kahit saan sulok ng mundo. Shout out sa inyo. Shout out sa taga Ilocos, Vintar, sa Bicol, mga followers natin sa Bicol. At saka Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out po sa inyo mga idol, mga follower. Good afternoon po sa inyo. Ingat po kayo mga idol, mga follower ko. At sa lahat ng mga construction worker dahil sobrang init talaga. Kita ba, Jay? Ah, grabe tigas.
Kunat.
Yan yung ano mga idol, pag 0.6 talaga.
Tumutunog eh.
Ah!
Lalaga ng baka.
Dinig na dinig nyo sa video mga idol, talagang as in, talagang grabe tigas. Sige. Mga idol, malapit na matapos. Ibabari na naman to mga idol. Ah. Grabe tigas oh. Grabe pang magang kamay ko. Oh. Laki pa. Ayaw pa gumaling. Kita mo, huwag kang lumayo doon sa vlog natin. Oh. Ganyan mga idol. Yan, ginagatlaan ko to mga idol para maganda lapat. Yan, mapapansin nyo mga idol yan. Hindi ko inapura to mga idol para maintindihan nyo.
Okay, babali na natin to mga idol. Tigas talaga ng ano, gutter. Yung materialis, 0.6 kasi. Dito ka. Rivet na natin to mga idol. Grabe tigas. Ah! Grabe tigas oh. Saan sumabit? Sumabit. Kitang-kita yung guhit ng pentel pen. Okay lang yan, mabubura naman yan.
Up. Tigas. Ayan mga idol. Kunin mo ito, Jay. Yan. Babarina na naman natin ito mga idol. Indirect na sarado.
20 na. 20 minutes.
Yan, ayos yun. Pasok yan. Yan ang retouch. Kung mapapansin natin mga idol, mataas na. Hirap dumukot pag retouch. I-retouch natin kagad to mga idol. Yan. Yung pintura namin mga idol, galing talaga sa planta. Kaya kung mapapansin nyo mga idol yan. Yun yun. Yan. Yan ang pang-retouch namin sa mga rivet mga idol. Okay mga idol. Tingnan nyo mga idol. Yan. Okay, thank you. God bless mga idol. Mga follower ko. Yan. Good afternoon po sa inyo mga idol, mga follower. God bless you to all. Thank you. Okay.
Hinihintay ko yung grass lang ni tatay.
Good afternoon mga idol, mga follower. May isang project tayo mga idol. Yan. Dito sa Villa Gloria mga idol. Yan. Kanina lang dineliver alauna mga idol. Ngayong Miyerkules. Ngayong Martes. Ito mga idol, kung mapapansin nyo. Ayan. Mga idol, nakalatag na kami. Ayan. Mapapansin nyo mga idol, Pultex na to. Yan, diamond. Yung gitna mga idol, Pultex yan. Pangalawa sa dulo, Pultex. Sa laylayan, Pultex. 0.6 ang yero nito mga idol, yun yun.
Yan. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo mga idol, mga follower. Yan. Mga idol. Mataas to mga idol, 3 story. Ano? Yan, may luwirip sa ano sa baba ng pangalawang story. Yan. Yan mga idol yan. Diretsong-diretsong gutter nito mga idol. Wala pang stiffener lang gweta. Diretsong latag nito mga idol. Yan. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Yan. Nakalatag na tayo mga idol dito sa Villa Gloria, Angono, Rizal. Yan. Thank you. God bless mga idol, mga follower ko. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Yan. Okay. Bukas mga idol yan, lalagyan namin ng stiffener yan. Pagkatapos, box flashing na lang. Yan. Yan, box flashing na lang yan. Lahat paikot mga idol, mga follower. Yan. May isang project na naman tayo nito ngayong Martes. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. 3 story to mga idol. Yan, kung mapapansin nyo mga idol yan. Ako rin gumawa niyan. Box poles yan mga idol. Walang gutter. Ayan. Ang architect naman yan mga idol, si Architect Kat Garcia. Yan. Box poles yan mga idol. Yan. Ay, mapapansin nyo mga idol yan. Yan. Ako rin gumawa niyan mga idol dito sa Villa Gloria. Yan. Kulay puti yung box poles niya. Tapos multi-rib ang yero niyan mga idol. Yan. 0.6 din yan mga idol. Mapapansin nyo. Yan. Shout out sa lahat ng mga follower ko at mga idol ko. Yan. May spandrel yan mga idol. Yan. Yan, gandang bahay na yan. Ako rin gumawa niyan. Project ng Perez Cruz Roofing Enterprises. Yan. Yan, magkatapat lang to mga idol. Yan. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower ko. Lubog na yung araw mga idol. Mag alas 5 na rin. Yan, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out po sa inyo. At sa lahat ng mga construction worker, shout out po sa inyo. Yan. Shout out sa mga construction worker. Yan. At sa mga idol ko at mga follower ko. Maraming maraming salamat po sa inyo mga idol at mga follower at sa mga construction worker. Thank you. God bless. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you.